Ang ikalawang aklat ng mga hari. Ikalawang mga Hari, Kabanata 1. At ang Moab ay nanghimagsik laban sa Israel pagkamatay ni Akab. At si Ocosias ay nahulog sa Silahia sa kanyang silid sa itaas na nasa Samaria, at nagkasakit. At siya'y nagsugo ng mga sugo at nagsabi sa kanila, "Kayo ay magsiyaon, usisain ninyo kay Baal-Zebub na Diyos sa Ekron, kung ako'y gagaling sa sakit na ito." Ngunit sinabi ng anghel ng Panginoon kay Elias na Tisbita, "Ikaw ay bumangon, umahon ka, na salubungin mo ang mga sugo ng hari ng Samaria, at sabihin mo sa kanila, dahil ba sa walang Diyos sa Israel, na kaya kayo'y nagsisiyaon upang magsipag-usisa kay Baal-Zebub na Diyos sa Ekron? Ngayon nga'y, ganito ang sabi ng Panginoon, ikaw ay hindi bababa sa higaan na iyong sinampahan, kundi walang pagsalang ikaw ay mamamatay." At si Elias ay umalis, at ang mga sugo ay nagsibalik sa kanya. At sinabi niya sa kanila, "Bakit kayo'y nagsibalik?" At sinabi nila sa kanya, "May umahong isang lalaki na sinalubong kami. At sinabi sa amin, kayo'y magsiyaon, magsibalik kayo sa hari na nagsugo sa inyo, at sabihin ninyo sa kanya, ganito ang sabi ng Panginoon, dahil ba sa walang Diyos sa Israel, na kaya ikaw ay nagsusugo upang mag-usisa kay Baal-Zebub na Diyos sa Ekron? Kaya't hindi ka bababa sa higaan na iyong sinampahan, kundi walang pagsalang ikaw ay mamamatay." At sinabi niya sa kanila, "Anong anyo ng lalaking yaon umahon na sumalubong sa inyo at nagsaysay sa inyo ng mga salitang ito?" At sila'y nagsisagot sa kanya, "Siya'y lalaking mabalahibo at nakabigkis ng bigkis na balat ng hayop sa kanyang mga balakang." At kanyang sinabi, "Siya'y si Elias na Tisbita." Nang magkagayoy, nagsugo ang hari sa kanya ng isang punong kawal ng lilimangpuin na kasama ang kanyang 50.
At inahon niya siya, at narito, siya'y nakaupo sa taluktok ng burol, at siya'y nagsalita sa kanya, "O lalaki ng Diyos." Sinabi ng hari, "Bumaba ka." At si Elias ay sumagot at nagsabi sa punong kawal ng lilimangpuin, "Kung ako'y lalaki ng Diyos, bumaba ang apoy na mula sa langit, at sakupin ka at ang iyong 50. At bumaba ang apoy na mula sa langit, at sinupok siya at ang kanyang 50. At muli siyang nagsugo sa kanya ng ibang punong kawal ng 50 na kasama ang kanyang 50. At siya'y sumagot at nagsabi sa kanya, "O lalaki ng Diyos, ganito ang sabi ng hari, bumaba kang madali." At si Elias ay sumagot at nagsabi sa kanila, "Kung ako'y lalaki ng Diyos, bumaba ang apoy na mula sa langit, at supukin ka at ang iyong 50. At ang apoy ng Diyos ay bumaba na mula sa langit, at sinupok siya at ang kanyang 50. At muling siya'y nagsugo ng punong kawal ng ikatlong lilimangpuin na kasama ng kanyang 50. At ang ikatlong punong kawal ng lilimangpuin ay umahon, at naparoon, at lumuhod sa harap ni Elias, at namanhik sa kanya, at nagsabi sa kanya, "O lalaki ng Diyos, isinasamo ko sa iyo na ang aking buhay at ang buhay ng 50 ito na iyong mga lingkod ay maging mahalaga nawa sa iyong paningin. Narito, bumaba ang apoy na mula sa langit at sinupok ang dalawang unang punong kawal ng lilimangpuing 10 ng kanilang 50. Ngunit ang aking buhay nga'y maging mahalaga nawa sa inyong paningin." At sinabi ng anghel ng Panginoon kay Elias, "Bumaba kang kasama niya, huwag kang matakot sa kanya." At siya'y tumindig at bumabang kasama niya hanggang sa hari. At sinabi niya sa kanya, "Ganito ang sabi ng Panginoon, Yamang ikaw ay nagsugo ng mga sugo upang mag-usisa kay Baal-Zebub na Diyos sa Ekron, dahil ba sa walang Diyos sa Israel na mapag-uusisaan ng kanyang salita? Kaya't hindi ka bababa sa higaan na iyong sinampahan, kundi walang pagsalang mamamatay ka. Sa gayoy namatay siya, ayon sa salita ng Panginoon na sinalita ni Elias. At si Joram ay nagpasimula maghari na kahalili niya ng ikalawang taon ni Joram na anak ni Josaphat na hari sa Huda, sapagkat wala siyang anak. Ang iba nga sa mga gawa ni Ocosias na kanyang ginawa, di ba nangasusulat sa aklat ng mga alaala sa mga hari sa Israel?